Sa bayan ng Lipa, Batangas, may isang doktor na kilala sa pangalang E. Eduardo Vasquez. Matagal na siyang tumutulong sa mga kalalakihan, lalo na yung mga lampas na sa edad na anim na po, na parang nawawalan na ng sigla sa buhay, pag-ibig at pagiging lalaki. Isang umaga, may isang matandang lalaki na si Mang Delfin ang dumulog sa kanya. Si Mang Delfin ay isang retiradong guro na kilala sa kanilang barangay dahil sa kanyang payak na pamumuhay at simpleng mga damit, puting polo, maong na may bahagyang kalumaan, at tsinelas na medyo kupas na. Pero sa likod ng kanyang matang mapanuri ay may lungkot na hindi niya maipaliwanag. "Dok, ewan ko po, parang wala na yung dating lakas tuwing umaga. Parang natulog na yung katawan ko," sabi ni Mang Delfin habang hawak ang kanyang sombrero, na tila ba nahihiya sa kanyang sinasabi, ngunit hindi ito ang uri ng problema na agad-agad nilalapitan ng mga doktor ng gamot o iniksyon. Si Isi Eduardo ay may kakaibang paniniwala. "Hindi ito tungkol sa gamot, Delfin. Hindi ito tungkol sa mga iniksyon o mga aparato na nakakahiya. May simpleng paraan ako na tatagal lang ng limang minuto bawat araw. At ang kailangan mo lang, ang iyong mga kamay." Sabi niya habang ngumiti, may halong panghihikayat, sabi niya, marami ng mga kalalakihan ang nakaranas ng muling pagbuhay ng kanilang sigla, kumpiyansa sa sarili, at pakiramdam na buhay pa rin sila bilang tunay na lalaki. Hindi lang para sa sex, kundi para sa buong pagkatao nila. Habang nakikinig si Mang Delfin, naisip niya, paano kaya yan, Dok? Limang minuto lang. Kayang-kaya ko yan kahit walang kuryente dito sa probinsya. Ipinaliwanag ni E. Eduardo na sa edad na lampas anim na po, may mga bahagi ng katawan na unti-unting nagiging tamad, ang nerbiyos, ang daloy ng dugo, at pati na ang mga kalamnan. Parang nawawala ang koneksyon mo sa sarili mo, dagdag pa niya. Alam mo, Delfin, kapag ang isang lalaki ay nagsabi na hindi na ako siya noon, ang ibig niyang sabihin ay hindi ko nakilala ang sarili ko. At yan ang pinakamasakit, seryoso niyang sinabi, pero hindi ito katapusan. Hindi ito kahihiyan. Ito ay bahagi lang ng pagbabago. At ang pinakamalaking problema ay hindi pisikal, kundi emosyonal. Nawawala ang respeto sa sarili at naiisip na wala ng pag-asa, ngunit may solusyon. Yung simpleng paghawak sa sarili na may paggalang at pag-aalaga ay isang uri ng therapy. Hindi ito tungkol sa kalibugan, kundi sa muling pag-activate ng iyong katawan, pagpapasigla ng daloy ng dugo, pag-alis ng tensyon, at pagbalik ng kumpiyansa. Nagpakita si E. Eduardo ng tatlong simpleng galaw na pwedeng gawin ni Mang Delfin sa kanyang kwarto bago matulog. Una, ang pag-slide ng mga daliri na parang gumagawa ng singsing sa ibabang bahagi ng ari, dahan-dahan at may pag-ingat.
Pangalawa, ang banayad na pagdiin sa pagitan ng bayag at puwit, isang lugar na puno ng mga nerbiyos na mahalaga sa pagkabuhay ng sexual na enerhiya. At pangatlo, ang pagsabay ng paghinga habang dahan-dahang hinahaplos ang ilalim ng tiyan para ma-relax ang nervous system, parang napakasimple, Dok. Parang pangbata lang, natawa si Mang Delphine, pero kung iyan ang kailangan, sige, tatry ko, hindi ito pangbata, Delphine. Ito ay para sa matipuno at matapang na kalalakihan. At tandaan mo, hindi ito laban sa edad, laban ito sa kawalang pansin sa sarili. Bumalik si Mang Delphine sa bahay na may kakaibang pag-asa. Hindi niya inasahan na ang limang minutong ritual na ito ang magiging simula ng isang bagong yugto sa kanyang buhay. Ngunit habang ginagawa niya ang mga galaw na itinuro ni Is Eduardo, may isang lihim na unti-unting lumilitaw. Isang misteryo tungkol sa isang kakaibang pakiramdam na bumabalot sa kanyang dibdib, isang kakaibang sigla na tila may gustong sabihin sa kanya ang kanyang katawan, at sa pagtatapos ng gabi, habang nakatitig siya sa salamin, hindi niya maiwasang magtanong sa sarili, ano kaya ang susunod na hakbang? Ano pa ang nakatago sa likod ng kanyang mga bagong nadama? Ang sagot, tila naghihintay pa rin sa dilim ng kanyang kwarto, handang ilabas sa susunod na kabanata ng kanyang kwento. Sa ikalawang araw ng kanyang bagong ritual, si Mang Delphine ay nagising ng bahagyang mas maaga kaysa dati. Nakasuot siya ng simpleng puting kamiseta na medyo maluwag sa katawan at isang pares ng lumang tsinelas na may maliit na butas sa gilid, parang paalala ng mga taon na lumipas, pero hindi pa rin siya sumusuko. Sa kanyang maliit na kubo sa Barangay San Isidro, may bukang liwayway na dahan-dahang pumapasok sa bintana, nagpapakita ng mga dahon ng mangga na nanginginig sa simoy ng hangin, habang nagsisipag-ihip ng kape. Napansin niya ang kakaibang pakiramdam sa kanyang tiyan, parang may init na dahan-dahang kumakalat, tulad ng unang siklab ng araw sa umaga. Nako, baka naman may sumabog na kape sa tiyan ko, ha? Biro niya sa sarili, ngunit hindi niya ito maialis sa isip. Hindi nagtagal, inumpisahan niya ang tatlong galaw na itinuro ni Is Eduardo. Habang ginagalaw ang mga daliri niya sa ibabang bahagi ng ari, naramdaman niya na tila may maliliit na kuryente na dumadaloy, isang kakaibang sensasyon na matagal na niyang nakakalimutan. Ang pagdiin sa pagitan ng bayag at puwit ay nagdulot ng bahagyang ginhawa sa likod, parang may maliit na masahe na nagpapakalma sa mga kalamnan na matagal nang naninigas. At ang paghinga habang hinahaplos ang ilalim ng tiyan ay nagsilbing paalala na buhay pa rin siya, at may karapatan siyang maramdaman iyon. Habang ginagawa niya ito, napangiti siya at naisip, parang ganito pala ang feeling ng bagong battery. Ewan ko lang kung may warranty. Nakangiti siya sa kanyang sariling biro, kahit walang ibang nakarinig. Sa buong araw, naramdaman ni Mang Delphine na may kakaibang enerhiya siyang dala, hindi ito ang matinding sigla ng kabataan, pero sapat para muling tumambad ang isang bahagi ng kanyang pagkatao na matagal nang nakalimutan.
Napansin din niya na kahit nakikipagkwentuhan siya sa mga kapitbahay, mas may kumpiyansa na ang kanyang pananalita at kilos. Sa hapunan, pinagsabihan siya ng kanyang asawa, si Aling Nena, na nakasuot ng simpleng saya na may borda sa gilid at isang kwintas na gawa sa perlas, isang regalo mula sa kanilang anak noon pa man. "Delphine, parang iba ka ngayon, no? Parang may bagong siklab sa mata mo." Biro ni Aling Nena habang inaabot ang plato ng sinigang. Napangiti si Mang Delphine, baka naman nasobrahan lang ako sa kape, ha? Ngunit sa kabila ng mga pagbabagong ito, may isang tanong na bumabagabag sa kanyang isipan. Kung hanggang saan kaya aabot ang bagong siglang ito? At bakit tila may mga sandaling parang may bumubulong sa kanya mula sa kailaliman ng kanyang katawan, isang lihim na nais niyang tuklasin? Habang siya ay nakahiga sa kanyang kama, tinitigan ang bubong na yari sa yero na may mga kalawang, na parang nagsasabi ng mga kwento ng panahon, naisip niya, ano kaya ang susunod na hakbang? At handa ba ako sa mga pagbabago na dala nito? Sa likod ng mga tanong na iyon, may isang kakaibang pakiramdam ng pag-asa at kaunting kaba, parang panibagong kabanata ng buhay na nagsisimula, pero may mga lihim pa ring nakakubli. Naghihintay na mabuksan, at sa dilim ng gabi, habang ang mga kuliglig ay nagsisimulang kumanta, si Mang Delphine ay nagpasya. Bukas, gagawin niya ang ritual ulit, hindi lang dahil sa pangakong ibinigay sa sarili, kundi dahil sa isang panibagong sigla na unti-unting sumisibol sa kanyang pagkatao. Ngunit may isang anino sa bintana, isang palatandaan na hindi siya nag-iisa sa paglalakbay na ito, at marahil may isang lihim na hindi pa niya alam na magpapabago sa lahat. Sa ikatlong gabi, habang ang buwan ay nakabitin ng maliwanag sa langit ng bayan ng Lipa, si Mang Delphine ay muling naghanda sa kanyang ritual sa loob ng kanyang simpleng kwarto. Nakasuot siya ng puting undershirt na medyo masikip na sa kanya, at isang pares ng Bermuda shorts na kulay asul, mga damit na talaga namang pangtahanan lang, pero tila may bagong dating sa kanyang kilos na nagpapahiwatig ng pagbabago. Habang nakaupo siya sa kahoy na bangko sa tabi ng bintana, nilapitan niya ang salamin na may bahid ng alikabok sa gilid. Pinagmamasdan niya ang kanyang sarili, ang mga kulubot sa mukha, ang puting buhok na tila kumikislap sa ilaw ng buwan, at ang mga matang dati malungkot ngunit ngayon ay may ningning, habang ginagawa niya ang unang galaw. Ang pag-slide ng mga daliri sa ari, napansin niya ang kakaibang sensasyon, isang banayad na panginginig na parang tinatapik ng malamig na simoy ng hangin sa tag-init. Parang may traffic sa loob ng katawan ko, pero di naman bumabara, biro niya na ikinatawa naman niya ng bahagya sa sarili. Sa pagdiin naman sa pagitan ng bayag at puwit, naramdaman niya ang isang malalim na ginhawa. Parang nagkaroon ng maliit na party ang mga kalamnan niya sa loob.
Ay, saludo ako sa mga kalamnan ko, galing sa probinsya pero marunong mag-relax. Bulong niya habang pinapahinga ang mga daliri, at sa huling galaw ng paghinga habang hinahaplos ang ilalim ng tiyan, unti-unting nawala ang tensyon na matagal nang nakakulong sa kanyang katawan. Parang isang hangin na dumaan sa mga punong mangga sa kanilang bakuran, malamig, presko, at puno ng pangakong bagong simula. Habang tinapos niya ang ritual, napasandal siya sa likod ng bangko at huminga ng malalim. Biglang pumasok sa isip niya ang isang tanong na matagal na niyang hindi naisip, ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging tunay na lalaki sa edad ko? Hindi niya ito masagot agad, ngunit alam niya na hindi ito simpleng tanong. Ito ay isang pagsubok, isang paglalakbay na hindi pa tapos. Kinabukasan, habang naglalakad siya sa palengke ng bayan, napansin niya ang mga batang lalaki na naglalaro ng sipa sa gilid ng kalsada. Ang kanilang tawa ay malakas at puno ng sigla, na tila nagpapahiwatig ng buhay na walang iniintinding problema. Ngunit sa puso ni Mang Delphine, naramdaman niya na kahit siya ay matanda na, maaari pa rin siyang makilahok sa saya ng buhay, ngunit hindi mawawala ang isang kakaibang pakiramdam. Isang aninong sumusunod sa kanya mula sa likod ng mga puno ng mangga at niyog, isang misteryo na tila may gustong ipahiwatig. At sa pagtatapos ng araw, habang nagpapahinga siya sa ilalim ng punong mangga na may mga sanga na tila sumasayaw sa hangin, napaisip si Mang Delphine, may mga bagay na hindi ko pa naiintindihan, mga lihim na naghihintay na tuklasin. Ang kanyang paglalakbay ay hindi pa tapos. Sa halip, ito'y nagsisimula pa lamang, at ang susunod na kabanata ay magbubukas ng mga bagong tanong, bagong pag-asa, at bagong hamon na kailangang harapin. Sa ikaapat na gabi, tahimik ang paligid sa bahay ni Mang Delphine sa Barangay San Isidro. Ang lamig ng hangin ay dahan-dahang pumapasok sa bintana, sumasalubong sa mahina niyang hininga habang siya'y nakaupo sa gilid ng kama. Sa kanyang katawan, nakasuot siya ng puting polo na bahagyang nakabukaka ang mga butones, na nagpapakita ng medyo balingkinitan niyang dibdib, hindi perpekto, ngunit puno ng kwento ng buhay. Ang kanyang shorts ay kulay kayumanggi, medyo luma na, ngunit malinis pa rin, habang pinagmamasdan niya ang kanyang mga kamay, na ngayoy mas matatag at tila may bagong enerhiya. Naisip niya kung paano nagbago ang kanyang pakiramdam sa loob ng apat na araw. Sino ang mag-aakala na ang simpleng paghawak sa sarili ay makakapagbigay ng ganito kalalim na pagbabago? Bulong niya sa sarili na may halong pagkamangha at pasasalamat, sinimulan niya muli ang ritual. Ang pag-slide ng mga daliri na ngayon ay mas mahinahon at puno ng paggalang, ay nagdulot ng isang mainit-init na alon na dumaloy mula sa ibabang bahagi ng katawan hanggang sa dibdib.
Sa pagdiin sa pagitan ng bayag at puwit, naramdaman niya ang isang matinding pag-alis ng tensyon, parang isang mabigat na bato ang nahulog mula sa kanyang dibdib. At habang humihinga ng malalim, hinahaplos ang ilalim ng tiyan, tila ba nakikipag-usap siya sa sarili, muli, nandito ako. Hindi ako nawawala, ngunit hindi lang pisikal ang kanyang nararamdaman. May isang kakaibang sensasyon sa kanyang puso, isang damdaming matagal nang nawala, na ngayoy unti-unting bumabalik. Ang kumpiyansa, ang dignidad, at ang pakiramdam na siya ay buo pa rin bilang isang lalaki sa kabila ng edad. Sa gitna ng katahimikan, may bahagyang pagaspas ng kortina sa tabi ng bintana. Napalingon si Mang Delphine at nakita ang anino ng isang babae, si Aling Nena, na nakasuot ng mahabang saya at blusa. Ang buhok niya ay nakatali ng maayos, at ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala at pagmamahal. Delphine, mahina niyang bulong, napapansin ko na iba ka na. Parang may bago kang sigla, ngumiti si Mang Delphine, at dahan-dahang inilapit ang kanyang kamay papunta sa kamay ni Aling Nena na nakayuko sa gilid ng kama. Salamat, Nena. Salamat sa lahat, sagot niya, habang naramdaman ang init ng pagmamahal na dumadaloy sa kanilang pagitan. Ngunit sa kabila ng mainit na sandaling iyon, may isang lihim na bumabalot sa kanilang tahanan. Isang sulat na natagpuan ni Mang Delphine sa ilalim ng kanyang unan, na walang pangalan ang nagsulat. Sa sulat, may nakasulat, hindi lahat ng bagay ay tulad ng nakikita mo. Ang tunay na laban ay nagsisimula pa lamang. Habang hawak niya ang sulat, napatingin siya sa bintana kung saan naglalaho na ang anino ni Aling Nena. Sa puso niya, alam niyang may mas malalim pang kwento ang kailangang tuklasin, isang misteryo na maghahatid sa kanya sa susunod na yugto ng kanyang buhay, at sa pagsara ng kanyang mga mata, napaisip si Mang Delphine. Ano nga ba ang tunay na laban na ito? At handa na ba siyang harapin ang mga lihim na naghihintay sa dilim? Sa huling gabi ng kanyang paglalakbay para sa ngayon, si Mang Delphine ay nakatayo sa harap ng lumang salamin sa kanyang silid sa Barangay San Isidro. Nakasuot siya ng simpleng puting kamiseta na bahagyang mababa ang kwelyo, na nagpapakita ng bahagyang kulubot sa kanyang liig, ngunit may bagong sigla sa mata. Ang kanyang Bermuda shorts ay malinis at maayos, tila ba handa na siyang harapin ang anumang hamon. Pinagmamasdan niya ang sarili ng matagal, ang mga linya sa kanyang mukha na nagkukwento ng mga taong nilakad, mga hamon na hinarap, at mga tagumpay na natamo. Ngunit higit sa lahat, nakikita niya ngayon ang isang lalaki na muling nakakonekta sa kanyang katawan at pagkatao, habang ginaganap niya ang tatlong galaw, ang pag-slide ng mga daliri, ang banayad na pagdiin sa pagitan ng bayag at puwit, at ang pagsabay ng paghinga habang hinahaplos ang ilalim ng tiyan, nararamdaman niya ang bawat kilos na puno ng paggalang at pagmamahal sa sarili. Hindi ito tungkol sa pagpapakita o sa ibang tao, kundi sa kanya, sa kanyang katawang pinagsamahan ng panahon. Biglang kumatok ng marahan sa pintuan si Aling Nena, nakasuot ng simpleng damit na kulay rosas. May mga bulaklak na disenyong naglalakbay sa tela. Ang kanyang mga mata ay may halong pag-aalala at pag-asa. Delphine, handa ka na ba?
Tanong niya ng mahina, ngumiti si Mang Delfin at tumango. "Nena. Handa na ako." Ngunit bago pa man siya lumabas ng silid, napatingin siya sa sulat na natagpuan niya kagabi, ang pahayag na hindi lahat ng bagay ay tulad ng nakikita mo. Ang tunay na laban ay nagsisimula pa lamang. Parang isang anino ang bumalot sa kanyang isip. Sa labas ng kanilang bahay, may nag-aabang na isang matangkad na lalaki na may dalang lihim na maaaring magbago sa lahat. Ang kanyang mga mata ay malamig at matalim, tila ba may misyon na hindi pwedeng ipagpaliban. Habang lumalakad si Mang Delfin sa madilim na daan papunta sa bahay ng kanyang kapatid, naramdaman niya ang bigat ng sandaling iyon, hindi lang pisikal, kundi emosyonal at espiritual. At sa huling sandali bago siya pumasok sa bahay, isang malamig na hangin ang dumaan, nagdala ng isang bulong na halos hindi niya marinig, "Ang paglalakbay mo ay hindi pa tapos, Delfin. May mga lihim na kailangang tuklasin at mga anino na kailangang harapin." Sa kanyang puso, alam niya na ang kwento ay hindi dito nagtatapos. Ito ay isang simula lamang ng isang mas malalim na paglalakbay, isang laban na higit pa sa pisikal na katawan, isang laban para sa tunay na pagkakakilanlan at kapayapaan. At sa pagdilim ng gabi, isang bagong misteryo ang sumilip sa kanyang landas, naghihintay na mabunyag sa susunod na kabanata.